Malacanang na mismo ang tila nagpasimula ng pangangampanya para sa pagkapangulo ni D I L G Secretary Mar Roxas kahit na malayo pa ang filing of candidacy para sa halalan twenty sixteen. Matapos i-endorso ng Pangulo si Secretary Roxas ay agad lumarga ang mga political advertisements, mga pahayag sa media at iba't ibang paraphernalia na marami ang nagsasabi ay isang maagang forma ng pangangampanya. Hindi tuloy maiwasan na mag-isip ang publiko kung maaaring gamitin o ginagamit ng Liberal Party ang kaban ng bayan para sa darating na eleksyon. Pero paano ba ito posibleng mangyari? Kung papansinin ang panukalang twenty sixteen budget ng Malacanang, maraming lump sum o malalaking tipak ng budget na hindi alam kung para saan at kung paano gagastusin. Para bang pork barrel ang dating. Marami sa mga lump sum na ito ay matatagpuan sa tinatawag na Special Purpose Funds o S P Fs. Mula sa sixty-two billion noong nakaraang taon ay tataas ito ng four hundred thirty billion para sa twenty sixteen. Ano kaya ang special purpose nito? Malaking bahagi ng special purpose funds ay mapupunta sa local government units. Mula sa twenty-three billion ngayong taon ay tataas ito ng fifty-seven billion sa susunod na taon. Alam naman natin na sa presidential election, ang suporta ng L G Us ay krusyal sa pagpapanalo ng isang kandidato. Hindi lang yon, kasama sa twenty sixteen budget ng D I L G ang eight billion na halaga ng mga proyekto na kung tutusin ay hindi naman kasama sa mandato nito. Kabilang dito ang six hundred forty-three million housing projects sa National Capital Region, one point eight billion para sa water supply, at mahigit four billion pang halaga para sa iba't ibang proyekto sa ilalim ng tinatawag na bottom-up budgeting. Tandaan natin, kontrolado ng administrasyon kung kanino mapupunta ang pondong ito. Kaya't marami ang naniniwala na ang tatlong trilyong pisong budget ay isang election budget ng mga kandidato ng Liberal Party, pangunahin ni Mar Roxas.